Magandang hapon, ako po si Ruth Cabal. Pasadahan natin ang mga rumaratsyadang balita dito sa FrontlineExpress. Dalawa ang patay matapos bumagsak ang isang helicopter ng Philippine Navy sa Cavite City kaninang umaga. Isa itong training flight mula sa Sangley Airport. Live mula sa Cavite, nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon. Gary, pakibigyan mo nga kami ng update dyan.
Ruth, dinala na nga sa punerarya yung dalawang piloto na nasawi dito sa helicopter para sa kanilang autopsy. Sa ngayon ay kinordon, pakikita ko lamang sa iyo yung lugar ng kung saan bumagsak nga yung helicopter para mapreserba ito kung sakasakali nga na mag-imbestiga na muli yung Philippine Navy. Alas 6 ng umaga nang umalis sa Sangley Airport ang isang Robinson R-22 helicopters ng Philippine Navy para sa regular training flight nito, pero hindi pa nakakalayo ang helicopter nang mawala ito sa radar ng Philippine Navy. Bumulusok at sumalpok sa mga puno ang helicopter bago ito bumagsak. Kaya tingin ng Navy, sinubukan ng pilot na isalba ito at mag-emergency landing sa open area, pero tila kinapos na sa hangin at bilis ang helicopter. Buhay pa raw ang co-pilot na babae nang makita ng mga tao, pero naging pahirapan ang pag-rescue rito matapos maipit sa bakal ng helicopter. Sa ospital na, idineklarang patay ang dalawang pilot. Ruth, nilinaw naman ng Navy na iisa lang yung kanilang R-22 helicopter. Kaya sa ngayon ay wala na raw sila mga eroplanong grounded dahil iisa lang naman daw ito. Ruth.
Gary, wala naman bang nadamay na sibilyan at yung mga bahay o istruktura dyan sa binagsakan ng helicopter?
Dito sa lugar kasi ay open area at mga nakaimbak lamang na mga materyales ang naririto at dito nga isinalpok o maaaring sumalpok yung helicopter, kaya wala, maswerte naman na walang nasaktan o nadamay na residente rito sa lugar. Ruth.
Maraming salamat, Gary De Leon. Isa na namang tigil pasada ang isasagawa ng mga transport group simula Lunes, April 15 hanggang April 16 sa Martes. Pangungunahan ito ng mga grupong Piston at Manibela bilang pagtutol sa nalalapit na deadline ng consolidation sa ilalim ng PUV Modernization Program. Tinatayang higit 100,000 tsuper ang sasali at kumpiyansa raw ang Piston at Manibela na mapaparalisa nila ang transport operations. Ayon sa Piston, hindi dapat minamadali ang mga tsuper na umanib o bumuo ng kooperatiba dahil nakabinbin pa umano ang petisyon nila sa Korte Suprema para palawigin sana ang deadline sa consolidation. Una nang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na wala nang extension ang deadline ng consolidation sa April 30. Ituturing ng kolorum ang mga hindi pa rin consolidated na jeep pagkatapos ng deadline.
Hindi kami papayag na ma-phase out. Yan po ang isa sa dahilan kung kaya nandito kami ngayon na patuloy na naninindigan alang-alang sa kapakanan ng malawak na sektor ng ating lipunan. Hindi hindi kami papayag na ganun-ganun nilang kami na bigyan ng deadline sa aming hanap buhay.
May panibagong warrant of arrest na inilabas laban kay Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy. Base sa mga nakalap na ebidensya, nakitaan ng sapat na basehan para maglabas ng warrant ang Pasig Regional Trial Court kaugnay ng kasong human trafficking laban kay Quiboloy. Bago nito, nauna nang naglabas ng arrest warrant ang Davao Regional Trial Court kaugnay sa kasong child at sexual abuse laban sa pastor. Bukod dito, may arrest order din ang Senado laban kay Quiboloy dahil sa hindi niya pagdalo sa Senate hearing sa kabila ng inilabas na subpoena. Tuloy-tuloy na ang paghahanap ng NBI at iba pang ahensya ng gobyerno sa pastor. Sa ibang balita, dumami ang bilang ng mga Pilipinong may trabaho. Sa datos ng Philippine Statistics Authority o PSA, umakyat ng halos 49 million ang mga Pilipinong employed o may trabaho. Mas mataas mula sa halos 46 million noong Enero. Kasabay niyang bumaba ang unemployment rate sa bansa mula sa 4.5%, nasa 3.5% lang ito noong Pebrero. Katumbas yan ang nasa 1.8 million na Pilipinong walang trabaho. Ayon sa PSA, bunsod yan ng tumaas na labor demand kasabay ng pagbubukas ng klase at panahon ng anihan. Patuloy ang pagtaas ng mga kaso ng pertussis o whooping cough sa Pilipinas. Sa pinakahuling tala ng Department of Health, naitala ang pinakamaraming dagdag na kaso sa Central Luzon at Calabarzon. Sa Calabarzon, 187 cases ang naitala habang 132 naman sa Central Luzon. Mula nitong Enero hanggang katapusan ng Marso, may mahigit 1,100 kaso ng pertussis ang naitala nationwide. Kumpara po yan sa 28 kasong sa kaparehong panahon noong 2023. Karamihan ng mga tinamaan ng sakit ay mga batang edad 5 pababa. May mga lugar sa bansa na muling magsususpinde ng klase bukas dahil pa rin sa matinding init ng panahon. Wala munang face-to-face classes sa lahat ng antas sa mga pampubliko at pribadong paaralan bukas sa Daraga, Albay, pati sa Bayambang, Pangasinan. Hanggang Sabado naman ang suspensyon ng face-to-face classes sa probinsya ng Bulacan. Distance learning o online classes muna ang ipatutupad sa mga nasabing lugar. Marami pang aabangang balita sa pagbabalik ng Frontline Express.
Dumating na sa Amerika si Pangulong Bongbong Marcos Jr. para sa dadaluhan niyang Trilateral Summit. Magsisimula ang makasaysayang pulong alas 2 ng hapon bukas sa Pilipinas kasama sina US President, oras po yan ng Pilipinas, kasama dyan sina US President Joe Biden at Japanese Prime Minister Fumio Kishida. Tatalakayin nila ang issue ng seguridad sa West Philippine Sea. Pag-uusapan din sa summit ang iba't ibang investment at infrastructure opportunities para sa Pilipinas. Bukod dyan, makikipagpulong din si PBBM sa mga negosyante sa Amerika. Pinagbabawal na ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang paggamit ng mga sirena at blinker sa mga opisyal at empleyado ng gobyerno. Alinsunod po yan sa Administrative Order No. 18. Ayon sa Pangulo, nagagamit na kasi ang mga ito para makapanlamang sa mga kapwa motorista. Pwede rin daw kasi itong pagmula ng abala o disgrasya sa daan. Exempted naman sa kautusan ng mga sasakyan ng Armed Forces of the Philippines, fire trucks at mga pulis. Matatanda ang una nang pinagbawal ang mga wangwang noong administrasyon ni dating Pangulong Noynoy Aquino. Aabot sa 1,000 pamilya ang apektado sa sumiklab na sunog sa Isla Puting Bato sa Tondo sa Maynila. Mahigit 300 pamilya ang nagsisiksikan ngayon sa Delpan Sports Complex na ginawang evacuation center. Dumadaing sila dahil bukod sa walang maayos na tulugan, iisa lang daw ang palikuran. Mag-aalas 4 kahapon nang sumiklab ang sunog, tumagal ito ng mahigit 2 oras. Aabot sa 300 bahay ang natupok. 3 residente naman ang sugatan. Inaalam pa ang sanhi ng sunog. At nakita nyo ba ang nag-viral na video ng mga cute na cute na mga tarsier sa South Cotabato na pinapasmile pa nga ng isang vlogger? Pinaimbestigahan na po yan ng Department of Environment and Natural Resources o DENR. Sabi ng ahensya, pinag-aaralan din daw nila kung ano pa ang kaukulang aksyon na ipapataw sa nangyaring insidente. Sa video kasi ng vlogger na kinilalang si Farmboy, dinakma at pilit niyang pinangingiti ang dalawang tarsier sa harap ng kamera. Ayon sa isang eksperto, may tamang paraan ng pagtrato sa mga Philippine tarsier na tinuturing na endangered species.
Yun na lang pagkuha mo sa kanila, ginising mo sila sa umaga, na-stress na yan. At yan, pag na-stress yan, yun nga, nagkakasakit na kaagad yan. Madaling mamatay yan pag na-stress sila.
Narito naman ang mga balitang dapat niyong abangan sa Frontline Pilipinas. Isang sasakyan literal na nag-drive-thru sa loob ng isang fast food restaurant sa Moalboal, Cebu.
SUV na pag-aari ng isang senador dumaan sa EDSA busway. Sinita at tiniketan tsaka biglang humarurot paalis. At sa Frontline News Abroad, isa ang patay habang lima ang sugatan sa walang habas na pamamaril sa Washington, D.C. sa Amerika. Yan ang mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman. Ako po si Ruth Cabal. Magandang hapon.